Good vibes tayo dyan mga ka-Money Matters! Ngayong araw ay pag-uusapan natin kung bakit ang isang pusa ay pabalik-balik sa iyong bahay. Bukod dito, tatalakayin din natin ang lahat ng mga dapat nating malaman tungkol sa mga ligaw na pusa. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag ka nang mahiyang i-click ang subscribe button para sa mas marami pang kaalamang pampaswerte.
Kinuhanan ng pagkain. Isa pa sa mga maaring dahilan kung bakit laging pabalik-balik sa iyong bahay ang isang ligaw na pusa ay dahil ikaw ay palaging nagbibigay ng pagkain sa kanya o kaya naman ay mabait ka sa kanya. Talagang babalik at babalik sila sa iyong bahay dahil pakiramdam nila ay mayroong handang kumalinga at mag-alaga sa kanila. Ngunit kung ikaw naman ay bagong lipat pa lamang sa inyong lugar at mayroong pusa na palaging bumabalik sa iyong bahay, marahil siya ay inabandona o iniwan ng kanyang dating amo na dating nakatira sa iyong bahay. Kaya siya laging bumabalik sa iyong bahay ay dahil ito lamang ang lugar na alam niya. Ayon sa mga paniniwala, ang pag-aalaga ng pusa ay may dalang swerte sa kanila. Gayun din kung ito ay ligaw na pusa dahil bukod sa natutulungan pa na natin silang magkaroon ng bagong tahanan at pamilya, nakakadagdag pa sila sa ating kaligayahan. Ayan po mga ka-Money Matters, sana ay na-inspire din kayo na mag-alaga ng mga stray cats o kahit bigyan lamang sila ng pagkain tuwing sila ay pumupunta sa ating mga bahay. Ikaw, may kwentong ligaw na pusa ka ba? Nais naming malaman ang kwentong ligaw na pusa mo sa comment section. Huwag mo lamang kalimutang mag-iwan ng like, share, subscribe at i-click ang notification bell para sa exclusive updates. Maraming salamat mga ka-Money Matters. Paalam!